Kain tayo guys. Yan ang ginawa kong fruits kanina. Blend fruits. So, nilagyan ko siya ng gatas. Konting brown sugar. And then, may ano tayo junk food. Mm. Snack vegetables. Snack vegetable siya guys. Ayan. Yan habang tayo ay nagwa-Y T at nagbantay sa ating pasyente. Ayan. Ang sarap niya guys. O, diba? Kalat yung table. <laughs> Hindi pa nakapag-arrange. Hmm. May pamalo din ako. Oh. <laughs> Hindi, pangkamot ko yun sa likod. Yung kawayan. Tubig tayo. May lotion. May cream. Kompleto tayo guys. <laughs> Mm. Ayan. Kain tayo guys. Ang sarap, yummy. Thank you so much guys. Love you all. Please subscribe Maryam Vlogs one four three. Thank you so much. Bye bye. Love you.